Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, ngayon pong pansamantalang nakalaya na si dating Justice Secretary at dati hong Senator Leila De Lima. Pinag-iisipan nito na bumalik sa law practice at sa karera niya sa pagtuturo sa law school. Gayon din ang pagpapatuloy ng kanyang mga adbokasiya para daw ho sa hustisya at karapatang pantao. Sa ngayon, hinahabol ng dating senadora ang lahat ng hindi niya nagawa matapos makulong ng halos 7 taon. Unang pinayagan na itong si De Lima na makapaglagak ng 300,000 pesos na piyansa para huyan sa kanyang natitirang kaso kaugnay sa iligal na droga na nagbigay sa kanya ng pansamantalang kalayaan pagkatapos ho ng 6 na taon at 9 na buwan na pagkakakulong dahil nakinabang umano ito sa kalakalan ng iligal na droga sa New Bilibid Prison habang pinamumunuan niya ang noon pa may Department of Justice at ginamit ang pera mula sa iligal na droga upang tustusan ang kanyang kampanya sa pagkasenador noon pong 2016 elections. Subalit itinanggi ito ng dating senadora at sinabi ang mga kaso raw ay ginawa ng Administrasyong Duterte upang patahimikin siya dahil siya ay isang mahigpit na kritiko ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, naghahanda na ang legal team nitong si De Lima para questionin ang ebidensya ng prosekusyon at inaasahang ilalabas ng korte ang desisyon sa buwan po ng Disyembre. Kapag naresolba na, sinabi ng legal counsel nitong si De Lima na si Attorney Filibon Tacardon na hihilingin nila ang pagsasampa ng mosyon para i-dismiss ang kasong kriminal. Ito ho'y ibabatay sa claim ng kanilang kampo na nabigo ang prosecution na patunayan ang pagkakasala ng akusado. Ito ho'y sa ilalim po yung tinatawag na beyond reasonable doubt. Sinabi nitong si Attorney Tacardon na posibleng magkakaroon ng pinal na desisyon sa ikatlong kaso ng iligal na droga nitong si dating Senator De Lima. Kung hindi ho ngayong 2023 ay posibleng sa susunod na mga buwan.